Hindi baga ninyo nalalaman na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo na nasa inyo na tinanggap ninyo sa Diyos? Hindi kayo sa inyong sarili. May mga tao na nagsasabi, maging yung mga nags- nagsasabing sila ay Kristiyano, ako ang nagmamayari ng aking katawan. Kung anong gawin ko rito, yun ang masusunod kasi ako ang may-ari nito. Ganyan mag-isip ang ibang mga tao. Sila daw ang nagmamayari ng kanilang katawan. Pero dito sinasabi ng Apostol na Pablo, hindi kayo sa inyong sarili. Meaning to say, hindi kayo ang nagmamayari ng inyong katawan. At ang sabi pa ho niya rito ay ganito, sapagkat kayo'y binili sa halaga, luwalhatiin nga ninyo ng inyong katawan ang Diyos. Ang isa sa paraan na hindi nabibigyang pansin kung paano luwalhatiin ang Diyos ay sa pamamagitan ng ating katawan. Ang reason kung bakit natin kailangang luwalhatiin ang Diyos sa pamamagitan ng ating katawan, tayo ay binili sa halaga. Anong halaga ang pagkabili sa atin? Sa pamamagitan ng dugo ni Kristo na nabuhos sa krus ng Kalbaryo. Sa turo po ng Biblia, dalawang beses nga tayong naging pagmamayari ng Diyos. Una, sa pamamagitan ng paglalang. Pangalawa, ay nung panahong kanya tayong tinubos. Binili tayo sa halaga.